Good morning! Maulang Wednesday. Naglalakad na po ako papuntang work. Time check seven. seven A M. Ah, maulan po ngayong araw. Um, pero makikita niyo po, ang dami pang snow. Papakita ko po sa inyo ang dinadaanan ko. Ayan po, oh. Ang dami pa rin snow. Yan. Pero ma- buong maghapon daw ngayon ay uulan. Kaya, um, dahan-dahan lang sa paglalakad at baka may part na madulas. Yan, ito ngayon. Ang aking beauty. Beauty daw eh. May, may ano ako eh. Si K L Elkins. Sabi niya, parating beauty. Siyempre, sino ba naman ang kailangang magpuri ng sarili mo? Di ikaw lang. Self nga eh. Diba? Self. Love. Yan. On the way to work. It's um rainy day. Rainy morning. Yan. Sige po. Um, abangan niyo mamaya ang aking gagawin. At sala- maraming salamat sa parating nanonood. Uh, kahit na medyo bihira na tayong mag-vlog. Yan. God bless pa sa ating Ash Wednesday today. Yan. Umagang kay ganda, kay ganda. Babaunin ng mga alaga ko. Makulimlim. Ayan. Kayat-kayat lang po tayo. Mga tulog pa sila. Tulog pa. Maaga pa. Kaya mamaya ko na sila gigising. Tahimik pa ang bahay. Cucumber. Ayan.
Yan, ang lalaking strawberry, oh. Yan, kakat natin na hugasan ko na po. Ah, yan. Para ating yan, lagay natin dito para kakainin na lang nila ready. Just ready to eat. Yan. Kasi itong mga to, pag nagbukas ng fridge, gusto nila yung kakainin na lang nila. Tikman nga natin. Maulan. Mmm. Mmm. Ang tamis. Kaso bawal po to sa akin. Kasi marami tong seeds. Ayan, di ba? Yan, yung mga yan, di ba? Mga seeds, ayan. Bawal po sa akin ang mga ano, kasi may diverticulitis po ako. Yung may mga parang bubbles-bubbles yung intestine, tapos dumidikit daw yung mga seeds. Minsan sumasakit yung right side ko. Hindi naman siya appendicitis, pero ganun yung sakit. Yan. Walang masyadong gawa dito sa work. Tahimik. Kaya ito lang. Tapos nag-tidy up. Tapos makulimlim, maulan. Mamayang five, i-drive ko po yung aking alaga sa dance. Tapos, yun. Pakakainin ko yung isa. Tapos, uwi na ako. Yan. Ah, gaan lang yung trabaho. Yan. Tapusin po muna natin to. Yan. Yan. Thank you sa mga nanonood sa akin parati.
Went out with him last night, more smoothie on his head. No. And he's so nice to everyone in the
Ash Wednesday po. Lent season is start na. Yan. Thank you for watching. Bye!
The last thing I ever do is